Pasalamat muna tayo mga ka idol, no? Mm, pasalamat tayo. Hali ba?
Karon, karon.
Dili. Ay, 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 dili ka.
Agko gakok, gakok agko.
Dili ba, dili. Patanom. Wala igo ang inyong kasabot gahapon.
Wa ay dako agko ah.
Mm. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo, panibagong content na naman po tayo mga ka-idol ko. Mapagpalang araw sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bali ito, no? Oh. <laughs> Bali mga ka-idol, ito mga ka-idol, bali kahapon to mga ka-idol, no? Kahapon sa habang kami nagtuturtur sa Basak, no? Mm, meron tayong masarap na ulam dito, no mga ka-idol, no? Marami pong salamat kay Kuya, Kuya Idi.
Hmm, hindi.
Shout out po kay Kuya Idi mga ka-idol. Oh, bali sabay tayo sa kainan sa aming umagahan mga ka-idol, no? Mm. Ah, bago natin isubo to sa ating bibig, pasalamat muna tayo mga ka-idol, no? Mm, pasalamat tayo.
Maraming salamat sa grasya nga gihatag kanamo makatag kami kalig-on kabaskog sa among lawas sa pininggit kalanginan pinaagi ni Kristo ang bugtong mga lawas. Amen.
Amen. So yun mga ka-idol, kain po tayo sa lahat mga ka-idol. Tara. Okay. Kay Manol pamanta.
Mm.
Bali, palit mo palit pa may kuan dai mga ka-idol kanang krudo. Asa man ta palit? Girls na. Asa?
Mm.
Asa dapit?
Ito ito na.
Gasinahan. Ah. Ayun mga ka-idol, unang subo mga ka-idol, no? Para sa inyong lahat mga ka-idol. Natay tuyo da, no? Kuha kog tuyo, dara ka.
Marag suka man.
Suka ay na la.
Okay.
Ah, di ana la.
Mm.
Kay na may sauce eh.
Yeah. Ah.
Lingkod, lingkod ba? Lingkod ha.
Mm. Ano?
So, ano manok? Unang subo mga ka-idol, para sa inyong lahat mga ka-idol.
Mm.
Ma, wa pa pa na.
Mm.
Lami ni initon.
Mm.
Lami na ito init na to.
Mm. Ah.
Udto naman. No.
Mm.
Asa man mo eh?
Ha?
Asa
Simba tingali.
Mahaw!
Di.
Mongol.
Hali! Hali ba?
Karon, karon.
Hali! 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 Hali!
Agko gakok, gakok agko.
Hali ka! Hali ba? Hali ba?
Si man dai.
Hali ba? Hali ka?
Di dai, maguwa na man.
Ha? Ha?
Maguwa na man.
Ah, eh.
Simba ka dala mo eh?
Ito ay, ito kaya mutulis mo.
Balik ko niya eh.
Ano man?
Kun kung na sobra bag lang sa bud no.
Sabot.
Ah.
Patanom? Wala igo ang inyong kasabot dai gahapon.
Wa ay dako agko ah.
Hmm.
Lagi sa mo he.
Hmm.
Jaga sa may dry tahod. Ano lang.
Buwang na. <coughs>
Antay ko mo he.
Hmm.
Balik ko niya.
<clears throat> Mahaw bitaw.
Balikan to.
Oh, sige manali.
Balik ang ang sabot.
Hmm.
Wala pa Tuan dan lagi. Sili, naman sili no. Suka ba? Sili. Suka.
Gamay sila niya, aba, ito sila niya.
Why si suka?
Di gamay, gamay kayo. Aba, ano naman.
Ano?
Gawa mas kan record.
Ha?
Magtotoy to ila. Wala pa din kan.
Ah, uh, na sili ane. Ala.
Ha?
Na, na, na Elias no? Elias, aring king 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 king.
Hmm.
<laughs> Unsa na mo ha? Hmm. Hmm. Unsa na mo? Kay ini man sobra, no. Hmm. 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 Dara, dara. Hmm. So.
Buang ko luma. Labi ang dito.
Inom lagi.
Hmm, malabi ang dito.
Hmm, ano ba po ayo?
Di nga, di okay na to. Pero nga nga ko ni. Eh, di ba?
Hmm.
Sakto na niya kay. Ano pa niya?
Lamay higop lagi sabaw.
Mauli po ka. Hmm.
Sabaw na kamunggay ba?
Hmm.
Tuwag sa man ito na.
Mauli po ka.
Hmm.
Mauli pa po niya.
Hmm. Ingon ba ko sakto na?
Hmm. Wala man ko na. Wala ba mahimo ko na to nga.
Hmm.
Yang pa mo palit. Dahil yung red hot.
Wala na.
Bugat mo oh.
Hmm, bugat lang wa. Kasi hmm, hmm, hmm.
Mga magjog-jog. Bantay ka?
Hmm. Wala na. Agay, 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 agay. Aguloy.
Hindi tayo na mo ko ng farm. Bug na kayo ka ba?
Tubig.
Hmm.
Hmm.
Ay.
Este.
Hmm. Ito ito palit ko.
Ah, mga idol, ito yung aso ni, wala ba, hilig din to sa aso.
Hmm.
Mama, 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 akman.
Hmm, mga nga namin ko yung kamot, inani mao nang
Um, okay. Mm. Ma, mm, eh, oh. Mm.
mao nang iya dong ko ano.
Mm, lagi.
Sana na yung kamot kay ah, humot na ko anani.
Mm. Lagi. Pero wa, uh, ilang na, ilang na nila.
Ah.
Mga idol, ni, ni inject na wa.
Asa?
Kaning mga iro.
Sama di ka?
Wa man.
Ah.
Ni-inject na wa. Wa no.
Hmm. Kaya na kan?
Alam na panjikon, panjikan ko na. Ato barangay, ato pohon. Ato sa barangay. So!
Ah. Yes.
Iyas! <laughs> Hindi na ka ha.
Sama sa wala.
Hmm. Ang auto hilig to ban iro, to ra ukong dito. Pakaon siguro to sila ikon.
Hmm. Hmm.
<laughs> Paano to? Buot na to? Ingat, ingat, ingat po ka sigla.
Hmm.
Iyas. Ingat, kalma kayo.
Hmm.
Hmm. Kalma ka nila. Ano kibol. Elias, di kayo man, kuan Elias.
Nag-inom nag-inom og kape. Gani ha. Ikaw nag-inom ka na.
Minum ito po.
Hmm. Nang wala may inom og kape. Mao nang kape ba? Di jud kayo, di jud kayo kumukantaon.
Ah.
Kaya unsa na ko mo mubati akong kagutom.
Hmm.
Nagka bisag ma pa nagkape ba kanang wa na nahupas na. Mo tumakaon ko. Ug sakto ba? Hmm. Duha na sila. Oh. Hmm. Nang hmm, napa? Saan ba? Eh, maluto pa ba ta?
Hmm.
<laughs> Hmm, sige. Pagbuhat ha. Mga idol, oh. Hmm. Kumuha na kayo ng plato dyan, mga idol. Sabay tayo kumain sa umaga, mga idol. Plato sa kutsara. Shoutout sa lahat ng mga sulod kong supporters dyan, no? Shoutout po sa inyo lahat dyan, mga idol. Marami pong salamat, ha, sa inyo, mga idol, no? Kain tayo sa umagahan, mga idol. Kain po tayo. Drop ni Pulstico. Yun, shoutout po sa inyo. Kain po tayo. <laughs> Kamusta kayo dyan? Mga idol ko, kamusta kayo dyan, mga idol? Bale, pupunta tayo dyan, no? Bibisita tayo balang araw. Sa isang lugar na tayo lang ang nakakaalam. Uh, kami lang ang nakakaalam, mga idol. Bisita ko dyan balang araw. Pagtapos, uh, magtortor ba, no? Mm. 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 Elias, Elias, Elias. Mm. Dara. Mm. Ayaw mo pag-away hab. Mm. Mm. Oo, bukaw. Ano siya? Natayog na ba? Pag pagbitbit na, no?
Hmm, lagi. Oh, yun.
Pip, pip, small jeep.
Meron.
Pepsi, mga idol. Okay na ka?
Hmm.
Pakaw na to ni Hero.
Hmm.
Nila. Ha?
Bay, oh, bay na bay bay na Eh, matawag niya po na.
Tama no? Oh, bamahinan ko na. Mm. Baka idol. Bale, kaninang umaga, uh, inom kami ng kape. Kape ba? Tapos, ayun. Uh, may tira kami, pakain natin to sa ating mga alaga, no? Alaga natin ng aso, no? Mga idol. Ito, oh. Ito, ito yung pan, mga idol, sobra. Teka lang, mga idol, ha. Babalik ako, ha? Ha? Kay, hahati-hatiin ko man to, mga idol, para sa kanila, no? Mm, yun. Teka lang, babalik ako, ha? Okay, Roy.
Kita na ko iba.
Yan lang. Bukod. Asa man butang pante sila. Asa lang pasaw. Pila ra mga bago na kana apil wala na yung okay. Ang wifi man eh. Tulo sila no. Hmm, ano. Elias Watos kuan Dalisay. Upat. Ibol. Ah, may yan. Bol. Ibol. Tungol. Hara mo tong isang. Tulo ra man eh. Ibol. Busa. Oh, kananan. Wait. Ago right. Ato na ta? Oh, dara. Umaga man diri. Ano lang. Eh mga idol. Ayan sila mga idol, oh. Kumain na sila mga idol, oh. Oh, mga alaga ni John Will. Ayun mga idol. Oh, kibol yan mga idol. Si Elias, ayun, si Elias. Oh, di ba? Ayan. Bali, ito yung bahay nila na kuan sa Bagyong Odette mga idol, no? Kung sino man nakakaalala. Yung Bagyong Odette mga idol ba? Saka may alaga siyang kuan mga idol, oh. Uy, tinuka. <laughs> Uy! <laughs> Nako. <laughs> Tinuka mga idol. Si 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 kuan si Kibol mga idol. <laughs> Si Elias. Ayun si Elias mga idol. Oh, yan yan. yan. Oh, makulit yan. Oh, ayan yan si Elias. Makulit yan. Saka ito, Kibol. Dalawang kibol mga idol. Oh, ang ganda ng aso. Kibol. Kumbaga tawagin sa amin yung kibol mga idol. Walang buntot ba yan, oh. Ayan. Mm. Yung walang buntot. Yan, ito yung kanilang nanay. Walang buntot din. Ah, may buntot pero maiksi. Mm. Mga idol ko, marami pong salamat ha. Bale, babalikan namin yon, yung aming pagtutorturan. Ah, uh, tortor ba? Kaya hindi pa man natapos. Tapos bibili pa kami ng krudo. Shoutout sa inyong lahat yan mga kaidol, no? Shoutout po sa inyong lahat.
Shoutout po! Teka lang, mm, litong-lito na ako mga idol, no? Naguguluhan yung aking puso't isipan. Agray! <laughs> Sa totoo lang, yung aking puso't isipan ay na tataman tayo ay. Naguguluhan din minsan mga idol, no? Mm. Shoutout sa lahat ng hindi naguguluhan dyan. Siguro wala, walang problema yun sila. <laughs> Uy! No? Oh, mga idol, no? Oh. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan po mga idol ko. Shoutout po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan nakasuporta nitong channel na ito, nakasubscribe. Uh, bago nating kaibigan, shoutout po sa lahat ng bago nating kaibigan dyan na nag-subscribe. Yun. Marami pong salamat sa inyo, ha. Mga idol, shoutout po sa lahat ng mga O F W. Ano ba naman ito? Naguguluhan po ako mga idol, no? Shoutout po sa... Balik tayo ulit mga idol. <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Shoutout po sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga sa mga nagtatrabaho, kung saan man tayo sa sulok ng mundo, mag-ingat po tayo mga ka-idol ko, no? Sa iba't ibang bansa, kung saan man tayo sa iba't ibang bansa, mag-ingat po tayo mga ka-idol, no? So yun po mga ka-idol, shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol, yon, shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yon, shoutout po. Shoutout po kay Walter Tupid, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Satur Pipi, Ana Banana, Leonard Navarro, Family G. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko, no? Dito ko natatapusin mga ka-idol, ha? Yung, yung ating binahagi ko sa inyo mga idol ba, no? Oh, ah, ayun si Kuan mga ka-idol, oh. Ayun, yun. Hi. Oh, mga ka-idol. Bali, hanggang dito na lang po mga idol. Bali, pupunta kami, bibili kami ng krudo, yung pangtubil sa tortor mga ka-idol, no? Maraming salamat sa nakapindot ngayon mga ka-idol, ha. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. At lalo-lalo na, nagpapasalamat ako sa ating amang makapangyarihan sa lahat, no? At kayo po ang aking inspiration mga ka-idol. Bawat upload natin, oh, sa totoo lang mga idol, kayo po ang aking inspiration mga ka-idol, no? Dahil sa inyo mga ka-idol, meron tayong subscriber, uh, meron tayong viewers, meron tayong silent viewers, meron tayong bawat upload natin ay meron tayong nakasubaybay. Dahil sa inyo, sa inyo po mga idol, meron tayong nagko-comment, nagla-like, no? Mga idol, marami pong salamat sa inyo po talaga po mga idol, ha, sa inyong suporta mga idol. Bali, nandito ako sa isang lugar, naghahanap buhay. Marami pong salamat sa kanila, sa ating mga kaibigan na pinuntahan tayo doon sa sa amin. Kaya taos puso po akong nagpapasalamat sa kanila, no? Kaya ito tayo, nagtutortor. Uh, yun mga idol, dito na tatapusin mga idol kasi alis na kami at bibili na kami ng krudo. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Taos puso po ako nagpapasalamat. So yun mga idol, bye-bye na mga idol, no? Bye-bye. Bye-bye na mga idol, bye-bye.
So mga idol, see you tomorrow. Good evening. Bye bye mga idol, bye bye.